Simula pa nung una, pag ako may problema, alam ko may matatagpuan, sasama lang, walang iwanan. Kahit anong sabihin nyo, mga kapatid ko, kasama ko to sa hirap mo, pinapabago naman ang mundo. Tsaka iba talaga saya ng iyong dala, pag tayo ay sama-sama na, yung tipo nakakalimutan mo ang lahat ng problema mong dala. Basta ganun na nga, pag tayo kumpleto na, masasaya, di ba?
Gusto ko kasama tayo sa
Eh.
Kami kabalik mas mawali guys.
kulitan, sarap walang iwanan. At kahit na minsan nagkakaroon man tayo ng hindi pagkakaunawaan, tampuhan at galit, awayan, pag-usapan na lang sa tagayan.
Na, mabaw daw, mabaw. Tulak, tulak. Uy, asa?
Di makatiis pag nakitang nakangiti, abiran wala na yan.
Ako kanila, nilitso na dyan. Dali, itulak.
Sabay halakhakan at palakpakan kahit na walang nakakatawa. Ganyan kabaliw pag magkakasama, mapatingin lamang sa bawat isa. At bukod pa sa samahan natin na sa kabila ng mga pagsubok ka sa makita nararanasan, mas masaya lagi basta tara na.
Hi guys, welcome to our vlog. Uy, gosh.
Sama-sama tayo at walang mag-iiwanan. Kung may problema tayo, tayo lang, di naman ang magtutulungan.
Guys, guys, guys.
Di pwedeng may maiiwan. Lahat kasama pag may kasiyahan.
Oh.
Kaya sama-sama tayo na parang magkabarkada. Kami ay mga magkakapatid, magkakaibigan lang tignan. Nagkakapikunan man minsan, walang pwede namang iwan. Kami din ang magkakasangga sa lahat, kahit gano'ng kabigat, ano mang hirap, mapapalitan na sarap. Basta tayo ay magsikap, tiyaga na sa tawa pagkasama sila. Pero hindi na bago, walang kasing saya kaya sa kanila kompleto na.
Oh, na po, dako. Ay, sabi niya, thank you.
Kung may kapatid ka na, may tropa pa, hindi kotang-kota na.
Oh, napisalig kong chanilas.
Wala na akong mahihiling sa kanila, pa lang ay sobra na.
Like kayo kung chanilas dito, masunod oh.
Sila yung tipo ng solid kasama, mga kadikit sa hirap at ginhawa.
Na, night na.
Kahit magkakalayo, darating ka agad kapag napasama ka. Walang iwanan pagsagana, lalo na kapag kawala na. Sabay-sabay na magkakaroon hanggang maubusan ay magkakasama.
Wag. Uy, pa daw na-design.
Magkakapatid, magkakadugo, kung minsan man ay nagtatalo, pero sinisigurado kung walang magpapabaya pag may naargabyado. Kaya lagi ng panatag, basta sila sa akin na bahala. Walang dahilan para mag-iwanan, sa isa't isa kami nagtitiwala.
Sama-sama tayo at walang mag-iiwanan. Kung may problema tayo, tayo lang, di naman ang magtutulungan.
Ang chanilas.
Di pwedeng may maiiwan.
Laog bitaw mi.
Lahat kasama pag may kasiyahan.
Laog.
Kaya sama-sama tayo na parang magbabarkada lang.
Kaya walang iwanan, walang iwanan tayo. Asahan nyo na, magdadamayan tayo.
Ano?
Kahit ano man ang problema ng bawat isa, babangon tayo kahit tayo pa ay madapa.
Mura mas madto manok sa iya ha. Gidra ka di.
Di magpapahalata, ganyan lang dapat.
Corner, corner. Kana!
Di magpapaawat sa pagsubok ay subukin.
Ah, dakpo, kakaon jud.
Dapat tayo ay maging handa.
Hindi na magulit sa Andrea ron.
Sama tayo at walang mag-iiwanan. Kung may problema, tayo-tayo lang. Di naman ang magtutulungan.